Open Settings. Click Connections. Then click Mobile Networks. Next, click Access Point Names. Select your DITO SIM card. Sunod, i-click naman ang Add. Next, i-click ang Name. I-type ang kahit anong name. When done, i-click ang OK. Next, i-click naman ang A P N. I-type ang four G C O Z two point zero. Kapag okay na, i-click lang ang OK. Sunod, i-click naman ang username. I-type ang at speedbot infinity. When done, click OK. Sa server, i-type naman ang w w w dot google dot com. Then press OK. Sa authentication type, select P A P. Sa A P N protocol, select I P v four slash I P v six. Sa A P N roaming protocol, select I P v four slash I P v six. Sa bearer, select L T E. Then press OK. Sa Mobile Virtual Network Operator type O M V N O, select None. I-click ang tatlong tuldok at i-click ang Save. Next, i-open naman ang Google Chrome. I-test muna natin ang default DITO A P N, ang DITO Internet. Sa Google Chrome, i-search ang Speed Test Ookla. Then click Speed Test by Ookla. Click Continue on the web para magpatuloy. Then click Go. Hintayin lang na matapos ang speed test. When done, bumalik sa DITO A P N at e-select naman ang A P N na ating ginawa sa tutorial na ito. Back to Google Chrome. Sa speed test, i-click lang ang test again. Then press Go. Hintayin lang ulit matapos ang speed test. When done, makikita na mas mabilis pa rin ang default DITO A P N. Pero sabi ng ibang DITO users, bumilis daw ang data speed nila after gamitin ang A P N na ito. Pwede nyo rin pong subukan sa inyo if mas bibilis ba o mas babagal ang inyong internet data gamit ang A P N na ito. Salamat po sa panonood. Do not forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.